Ito si Auntie Sibi, ang gwapa ko nga tiya nga taga-Artos.
Artos Tapaz.
Oo, taga-Artos Tapaz, gwapa-gwapa gid siya. Tapos, nandito si Uncle Tiloy. Saka si Ibon, mga taga-San Jose dya.
San Jose.
Oo. Ay, mga brother.
Kay Manang.
Hi.
Mga tiya mo to.
Ayan si Maymay. Hi.
Taga-Tapaz.
Taga-Tapaz. Ay, taga-San Jose ho.
Taga-San Jose.
May tao ko gani diya sanda.
Taga.
Ito mga kamag-anak ko. Ayan. Ayan, si Auntie, mga auntie ko dya.
Taga
Tapos, dati si Auntie Ilin. Huwag ka panago doon niya akon nga gumangkon, ha? Gumangkon. Ayan. At daon sanday Auntie Ilin, tsaka si Auntie Bibi. Si Manang Bibing.
Hi!
Manang Gingging. Ayan. So, Sen? Hi, si Sir Nobleza.
Bida na sa ako, Leo.
Andito.
Hello. Ako alang yung biti.
Ayan. Daon din si Nanay Perla, gwapa-gwapa.
Oh, pangupa.
<laughs> Ayan. Si Sir Nobleza, teacher ko yan. Tapos si Auntie Ita.
Auntie mo, ika.
Uncle, sulod na. Ayan. Si Nanay. Ayan.
Pagto ta sa kusina.
Pagto sa kusina. Imaw tamon. Hi, Uncle. Hi. Dari-dari ang mga Lander family.
Sa kusina, guro.
Ayan.
Para na, guro. Sanda ko.
Smile abi ka, smile abi ka.
Ah!
Smile abi.
Abi, lain ta. Lain tana smile ni ano, ni Manong Oji. Sabay, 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 sabay. Sabay, sabay, sabay. Abi.
Sabay, sabay.
Paano, paano, paano? Oh, smile. Ano? Abi.
Ano na kami na kay
May litson. Ayan, may litson.
Ginhimo na akong bida, no nga?
Ayan.
Mapabukid na kuno kami.
Ari di si Pitog. Ayan. Saka si Uncle, mga Legaspi family. At si Par Edgar, hindi, papa ko yan. Ayan. Uncle Uncle Junior. Ayan, si Uncle Junior.
Ako lang nga luha.
Ah, sige, smile, smile. Ayan, one, two, three. Leander family. Ayan. Good job, good job. Ayan. Na si Jojo, ho. Gaubo-ubo. Ayan. <laughs> So, andito tayo sa may Hagnaya.
Ayan.
Ma-invite it akon nga former student.
Ayan. Nais ko lang pasalamatan si Sir Nobleza, ang aking pinaka-mentor diri sa Hagnaya. Marami siyang natulungan na mga student na katulad ko. Sir, mabuhay po kayo. Salamat sa mga turo mo sa akin.
Thank you.
Sa amin.
Thank you din. Ikaw din, sana maging successful yung pinaplan mo na business dito at saka sana maging, anong tawag dito, maging prosperous ang iyong buhay dito sa Hagnaya.
Thank you. Ayan.
Thank you.
Kasama ko si Uncle Rol. Ang mga Inocencio family. Ayan. Ito yung tiyuhin ko na gwapo nga taga-Pamburanan. <laughs> Picture kayo ito, Kol? Ayun, oh. Ayan. Andito din si Manang Dodong. Ayan. Gwapo tanan, no? Ayan, oh. Mga, ano ito, makapangyarihan kasi gahom. No? May picture tayo. Ayan. Nandito si Bongbong Rino Leander nga Gwapo.
pinakagwapo.
Ano masasabi mo, Bong, sa ating payag?
Ay, okay man, kag duro ang bisita. Madamo nga salamat sa mga nag-attend sa mga bisita naton. Nga Nga kabaranggayan sa Tapaz, Nausan, Mambusao, Jamindan, Barangay San Jose, Hagnaya.
Diri, diri, diri. Ayan.
Ay, pasalamat man kita sa aton nga pakiisa kag sa aton nga tiyo nga gindugayan man sa makaako, maka-enjoy-enjoy man ang tanan.
Thank you gid, Bong, ha. Salamat. Wow, picture tayo, Bong. Nandito yung asawa ni Nong Bobong. Hi. Smile. Ito pala yung panday ko, si Nong Bobong. Ayan. Dito din si PJ. Nong Bobong, picture nga. PJ, andito. Jay, saan ka na? Ayan, oh. Ayun. Jay. Ayan, si PJ naglalaro. So, andito si Joanne. Kiss mo ako. Ayun, hinalikan ako. Siya si John. Smile.
Teka lang, teka lang.
Teka lang, teka lang.
Ano ba yung video? Video? Hindi ako naka-prepare.
Oo. Oh.
Hey! Isa pa.
Ayan. Isa pa? Hi, Nong. Thank you, ah. Salamat. Si Pitog.
Hello.
Busy lagi si Pitog, eh. Ayan, si si Insan Toto.
Naghahanap ng Busis.
Ang pinakapogi sa
Pogi ang kadlaw bala, ang kadlaw bala.
Pinakapogi sa Manubog, di ba? Ayan. <laughs> Magirong-girong tara.
Madulom ta. Madulom ta.
Andito sila, oh. Hi. Say hi. <laughs> Si Mark. Ayan, si Mark daw.
Ikaw na yung tao na ikaw?
Ayan. Ante, thank you, ah. Salamat.
Pogi nga amo, pogi, oh.
Salita na, oh.
Thank you po, insan.
Magwapa tayo mga pinsan ko, no?
Kasi gwapo ka naman, insan.
Pati ang kuya niya, busy-busy, oh. Hi, kuya. <laughs> Hi, insan. Kita ka? Suzette?
Papangga.
Si Uncle Sandy. Parang wala siya doon.
Ha?
Wala siya doon.
Sarado?
Hi, Ante. Hi, Antita. Andito yung mga gwapa, oh. Dito ka, dito ka. Yan, ito yung mga, ano, Powerpuff Girl. Hi. One, two, three.
Mga Powerpuff Girl.
Ito pala pinakamaliit ko na white. Saan ka na?
Yes! Hello, guys! Welcome sa munting bahay.
Madilim. Kasama ko ngayon si Auntie Bibi, ang pinakagwapa sa Leander family.
Siyempre naman.
<laughs> Ano? Ulit nga, siyempre.
Siyempre naman.
<laughs> Picture tayo, ante. Ayan.
Okay.
Hi, Ante Bibing. Ay, nasa Ante Bibing tuloy ako na sinasabi.
Ay, nako.
Nandito si Papa. Hi, Papa. Tsaka si
Nagapangalisod kay Papa.
Si Auntie Sibi, tsaka si Auntie Ilin, tsaka si Insan Guapa. Hi. Ayan. Picture tayo. Tatlo, apat. Ayan, yan, yan, yan. Ayan. Tapos, ari gid ang pinakagwapa, oh. Rock and roll to the world. Makapangyarihan pala to. Ano, Super Saiyan? Ayan. Vlog. Hi. Busy ta dyan, alam niyo.
<laughs> Hi, Ante! Ito yung mga part naman ng house and. Hindi ka kasali, kasama ka, you are part, dito ka.